Sumbok na sa Makar Police Station ang mi paluyo sa pagpamusil sa tulo ka individual sa Purok Vista, Barangay Sinawal, General Santo City kaniadtong Oktubre 8 ning tuiga. Sa karon ginahulat na lang sa otoridad nga makahinabi na nila ang usa sa mga biktima nga padayon pang nagapaalim sa usa ka balay tambalanan sa siyudad. Nasayran nga ang namatay mao silang Rolly Munding, 45 anyos, mag og si Ruel pala, nga kaabag diini sa usa ka peace and making organization. Matud kang Police Major Carl Jason binosa gawas sa land conflict nga una nang gikataho nga maoy motibo sa pagpamusil. Nasuta sab nga ang biktima nga si Munding adunay gikalambigitan kani adto nga dispalko sa kwarta but pasabot sigon kay Baynosa posibleng balos ang hinungdan ni ini Yes confirmed na ni natay bagong uh, gawas karon nga motive in regards ni sa uh, kuan sa pagdispile ko ng kwarta no na happens outside the gensan which is uh, related put ni sa ato ang POI karon ka uh, scam ning atong victim uh, sa ubang area so nag nag-coincide po na sa statement itong initial na kung sa third victim na kaila sila o within the organization lang po ang ilahang koan ang nangyayang kila ang, ang suspect. Dugang pa ni Baynosa, padayon man sumala ang ilang close monitoring nga sa biktima, samtang ginasuta pa ang ubang lawom nga impormasyon. Gipaklaro sab ni Ini nga isolated ang maong shooting incident o kanunay man sab matod pa nga ginapaniguro ang siguridad sa mga residente sa lugar. Very manageable lang atong prisoner. In fact, this weekend daw latay na hitabong uh, significant nga uh, incident sa ato ang AOR. So that only means na katong nahitabo na, na ng na reset or the past week is not a series of a shooting incident but just a typical na isolated case na nahitabo. In the heart of changing lives, kinis si Russell Jean Mantile, Bri, Gada News.